Nagparamdam ang kanyang mga magulang.
Ito na mga idol.
Saan tayo dadaan, bro? Pumasok ka.
Yung asawa na may-ari dito, idol.
No? Pwede nyo rin pailawin ang bola. Gion ba mo?
Hmm?
Gion mo?
Hmm.
Oh, yan. Oh. So yan, may dulo, umilaw ang antenna.
So yan mga idol. So yan mga idol, umiilaw yung bola, idol. Yan.
Pwede nyo rin pailawin ang dalawang bola.
Pwede mo bang pailawin yung isa?
Pa rin yung light.
Yung isang bola naman.
Malamig, bro. Yan ang idol, no, ang abandonadong bahay na history dito mga idol, no, dito namatay ang mag-asawa. Sabi ng anak, nagparamdam ang kanyang mga magulang.
Ito na mga idol.
Kaya, ito ni bro. Saan tayo dadaan, bro? Pumasok ka.
Yung asawa na may-ari dito, idol. Namatay na, idol dito. Dire, magi Andre.
Ito yan. Pwede tayo makapunta sa taas, bro. Ito na tayo. Parang ano lang yun, no? Parang sayang na bahay, no? Bago pa lang ang hollow block, no? Mahina. Anong ibig sabihin ng mahina? So, dito tayo ngayon sa Una ka, Lil.
Dito na tayo idol sa loob ng bahay, no? Sukin natin din sa taas, idol.
Mag-iingat. So, salamat na. Mag-iingat naman kami na.
Dito lang pala. Diba, magiba?
Hindi pa yan. Lagyan mo dun sa ano.
So, lagyan natin ng ion na yan. Pislita din na siga. Pislita din. So, lagyan namin ng spirit ball, no?
So, lagyan natin ng spirit ball mga idol. Dito natin ilagay.
Galit, anong ibig sabihin mo na galit? Ngayon, no, dito tayo sa diba dati yung araw pagpunta mo, itigil ang pag-record. Ba't gusto mo itigil namin ang aming pag-record? Ano pa? Simbahan.
Hindi mamamatay yun.
So, sige.
Pwede nyo bang pailawin yung bola?
Malusog. Kung kaluluwa kayo, no, pwede nyo ring pailawin ang bola. Sige, pailawin nyo yung bola, no? Ano yan? Ba't binabanggit niya palagi ang aparador? Huwag pumunta doon. Nakulong. Siguro ang kaluluwa nila, bro, nakulong. Yan ang sabi niya, nakulong. Sige, pailawin mo yung bola, no? Kung nandito man kayo ang yung kaluluwa ngayon, pwede nyo rin pailawin ang bola. Ritual. Dati bro, saan nyo nilagay yung bola? Umilaw kahit araw.
Dito bro, sa may hagdan.
Sa hagdanan.
Yung isa lang yung ano, ilaw.
Bakit hindi siya?
Parang nilarawan.
Pero ang lamig ba? Ang lamig dito, no? Kunin mo na, tumakbo. Bigay mo ay doon sa hagdanan.
Sayang na bahay no? Pwede pa mo siya puwian. Sabi niya hindi. <laughs> Sabi ko na sayang na bahay no, pwede pa siyang tirahan. Sabi niya hindi.
<laughs> Hindi na mamatay. Okay.
So, andito ba ang kaluluwa niyo, no? Pwede niyo rin pailawin ang bola. Gion ba mo?
Hmm?
Gion mo? Oh, yan, oh.
Umilaw.
So, yan may dulo, umilaw ang 10 minutes.
So yan mga idol. So yan mga idol, umiilaw yung bola idol. Yan.
Pwede niyo rin pailawin ang dalawang bola.
Pwede mo bang pailawin yung isa?
Yan pa rin yung dati.
Yung isang bola naman.
Ang lamig, bro.
Ah, yan pa rin yung dati sa akin, idol.
Yan.
Yan ba?
Mm.
Galing ka ba dito? Siguro, bro, ikaw ang tinanong na galing ka ba dito?
Mm. Kasi ako yung nag-explore dati dito.
Oh, wala na. Sa kabila naman, pwede niyo rin pailawin. Ang lamig, bro.
Mm.
Lamig.
Tingnan natin, bro. Yung isa kong phone.
Sobrang lamig dito bro.
Kaya, lagay tayo ng SLS.
Lalamunan.
Pwede niyo bang pailawin yung isa? Yung isang bola naman.
Dito tayo sa labas.
Yan.
Dito tayo para makita natin na
Umiilaw na naman bro.
sige, bro.
Kailangan na gamay lang na. Yan bro.
Hmm?
Grabe umiilaw.
Yan na side talaga yung umilaw yung pag-explore ko dito.
Grabe. Yan mga idol.
Idungo lang ang suga ni Manuel, idungo. Parang kakit makita na tong kanang sa may simento.
Nandito na. Nandito na kami sa labas, idol, pero umiilaw pa rin yung isang bola, idol.
Wala naman tayong maditik. Pwede niyo rin pailawin ang dalawang bola.
Hindi na nasa likod.
Grabe. Grabe ang ginaw dito bro. Nakakainis. <laughs>
Yan. Hindi na umilaw. Nag-explore? Nag-vlog? Vlog?
Ha?
Nag-vlog?
Ha?
Nag-vlog? Nag-video ba? Nag-video?
Montag sir. Stop mo.
Di ba?
Kaya.
Hindi na umiilaw.
So, pwede niyo rin pailawin ulit ang bola. Hindi na umilaw bro.
Hindi na.
Hindi pa lang.
Madilim. Sabi niya madilim.
Lumuhod. Saan? So, pwede niyo rin pailawin ulit ang bola. Doon.
Paano ako namatay, sabi niya bro. Ano bang ikinamatay yan sa kanto, yung mag-ina, yung mag-asawa?
Basta sa katanda siguro bro. Sabi ng kuan.
Hindi may nasabi niya ano ang ikamatay. I don't know, sinabi ng makasalanan daw bro. Sabi niya makasalanan pero hindi naman natin alam kung ano ang totoong dahilan. No? Nakulong. So pwede niyo rin pailawin ulit. Wala na bro. Wala na.
Ilaw.
Pero grabe bro, ang lamig dito bro.
Hangin.
Hindi bro. Saan ang, ay, giniba bro, andun ng banda, giniba ang kuan?
Yung malaking part ng bahay na ito.
Saan? Doon sa
Doon sa kanina sa likod. Kasi doon daw palaging nagpaparamdam yung nakatira na
Lagyan natin doon bro.
yung sa may bintana banda.
Dito. Ayan mga idol, nilipat namin yung bola idol dito sa may parang kwarto. Sa may bintana.
So dito palagi mga idol no, na side ang palagi nagpaparamdam no. Iwanan mo akong mag-isa, sabi niya.
So kung nandito ba kayo no, pwede nyo pailawin yung bola. Umiilaw. Umiilaw bro.
Yan bro, umiilaw bro.
Dito nagloko yung camera ni Boss One.
Kita nyo mga idol. Talaga
Ang isa na naman bola, pwede niyo pailawin.
Sige na, huwag kayong mahiya no.
Kung hindi, pailawin niyo ulit yung isang bola, eh.
Totoo bro, totoo na
Oh.
Totoo bro na nandito pa ang mga kaluluwa nila bro.
Totoo pala.
Kasi sabi niya kanina bro, nakakulong.
Yan.
Paulit-ulit.
Tama, di ba?
Yan, hindi.
Ang ilaw.
Window.
Window. Tama.
Oh.
Bintana.
Oo. Hindi basta-basta yan bro,
Hindi. Nandito pa talaga bro kasi
yun sa
hindi eh.
pati hangin bro, hindi bro. Sundan kita.
Pag malakas yung ano,
Bro, sundan kita sabi niya. Huwag naman no, para sa aming safety, babae bro, lady.
Parang babae yung grabe ang ramdam dito.
Oo. Huwag naman no, para sa aming safety, huwag lang <laughs> namin sundan no. Ang gusto lang namin, baka may maitulong kami sa inyo no. Handa naman kami tumulong no, at gusto nyo mag-alay kami ng kandila, pwede naman.
Lapit ka doon natin.
Kaya napunta ako dito no para na ma-explore at makita, maramdaman namin na totoo na andito pa kayo. Hindi pa kayo nakatawid no. Yan, nabanggit niya bro.
Paulit-ulit.
pwede ba ang pailawin niyo ulit yung bola? Wala na. Hindi naman. Ang ilaw.
So pasensya na ko <laughs> na-disturbo kayo ha. Huwag naman kaming samahan niyo no. Kung gusto niyo ng alay ng dasal at kandila no, pwede niyo pailawin na ang bola. Hindi niya gusto.
Hindi niya pinailaw.
Uulitin ko no. Takot.
Takot.
Huwag naman kayong matakot no at sige, kung gusto kayo ng dasal at mag-alay ng kandila, mag-alay kami ng kandila, pailawin mo yung bola, kahit saan na bola. Ayaw. Siguro bro, ramdam ko. Hinabol. Ramdam ko bro na parang gusto na nila dito.
Parang gusto lang nakakulong palagi dito.
Kasi bahay nila eh.
Parang ano bro,
Bro, pangalawa na rin bro, sundan kita.
hindi niya gusto siguro na iwan yung bahay nito bro.
Kumagat, ulit-ulit na din. Kumagat sundan.
Sige, pailawin mo ng bola no. Kahit saan sa dalawa.
Meron dito bro, pero hindi malakas. Makipag-usap ka sa akin. Oo nga naman, oh, kanina pa akong gusto makipag-usap sa inyo. Sige, pilawin mo yung bola. Wala naman bro. Kunin mo nila doon tayo mo. Ikutan natin bro kung makita natin.
Ito exit muna ako.
Kawawa niya. Hindi pa naman tirahan niya.
Sagot ka eh.
Kita natin yung mga idol.